Sa iba pa mga balita, tinalakay ng Senado at ang Commission on Elections o COMELEC ang isinasagawang paghahanda upang masigurong magiging malinis ang twenty sixteen presidential elections. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Ang uh, committee na mismo ng Congress at saka ng Senado ang magbibilang para malaman namin once and for all gaano ba ka ka-accurate ang uh, P C O S machines kasi we are getting conflicting reports.
Ito ang naging pahayag ni Senator Koko Pimentel ukol sa mga natatanggap nila mga report na inaccurate ang precinct count optical scan o P C O S machine na nagamit sa nakaraang twenty thirteen senatorial elections. Sa isinagawang pulong kanina ng Joint Congressional Oversight Committee on Automated Election na pag-usapan ang gagawing paghahanda upang masigurong magiging malinis ang twenty sixteen presidential elections. Dumalo si COMELEC Chairman Sixto Brillantes at ilang commissioner ng COMELEC sa pulong. Nagsumite si Brillantes ng report tungkol sa mga naging problema sa P C O S machines noong two thousand thirteen senatorial election. Ayon kay Brillantes, nagkaroon ng ilang technical glitches ang P C O S machines tulad ng delayed transmission ng data. Ngunit nilinaw naman ni Brillantes na may technical glitches man, ninety-nine point nine five percent accurate pa rin ang resulta sa eleksyon gamit ang P C O S machine.
There are rare errors, one or two, but it will not affect the results of the, not adversely affect the results of the election.
Binanggit ng COMELEC chairman ang kakulangan ng P C O S machine dahil isa lang umano ang nakatalaga sa bawat congressional district sa nakaraang halalan. Ayon naman kay Pimentel, kailangan muna maimbestigahan ng Senado ang transparency at accuracy ng mga P C O S machine bago bumili ng karagdagan na gagamitin sa susunod na halalan. Hindi rin umano agad aaprubahan ng Senado ang mahigit sixteen point eight billion peso proposed budget ng COMELEC upang bumili ng mga bagong makina.
So I'm asking the COMELEC to itemize or disaggregate. Uh, kasi ang gusto ko makita yung magkano ang pupunta sa purchase ng hardware.
Ayon naman kay Congressman Edgar Erice, bagamat malaki ang naitulong ng P C O S machine sa halalan, maaaring palitan na rin ang mga ito sa twenty sixteen upang maiwasan ang pagkakaroon ng problema sa bilangan.
May nakita po akong ilang mga technologies. I, I happen to saw some uh, technology presented during your roadshow. Nakita ko po meron pong mga other options.
Sa August twenty-eight, ipagpapatuloy ng Joint Congressional Oversight Committee on Automated Elections ang kanilang pagtalakay sa paghahanda para sa twenty sixteen presidential elections. Dito'y pag-uusapan nila kung angkop pa nga ba ang mga P C O S machine o kailangan na ba itong palitan para masiguro ang transparency at accuracy sa pagbibilang ng boto sa twenty sixteen. Joyce Balancio, U N T V News, Worldwide.